Mga ka-Rose, kumusta kayo? Ako nga pala si Ate Rose Plant at malugod ko kayong iniimbitahan sa ating bagong episode dito sa ating Plant Lovers Channel. Ngayon, tayo ay maglalakbay sa mundo ng Feng Shui at tatalakayin natin ang ilang mga maswerteng halaman na nagdadala ng swerte at positibong enerhiya sa ating tahanan. Unang-una, pag-usapan natin ang maswerteng Lucky Bamboo Plant. Ayon sa Feng Shui, ang Lucky Bamboo ay nagdadala ng kapayapaan, kasaganaan at kaswertihan sa tahanan. Ang bilang ng mga stalks nito ay may kahulugan rin. Halimbawa, ang tatlong stalks ay nagdadala ng happiness, wealth, at long life. Samantalang, ang limang stalks naman ay nagdadala ng mga magagandang opportunities. Kaya huwag nang mag-atubiling maglagay ng Lucky Bamboo sa inyong tahanan para sa mas maraming positibong vibes. Trivia! Ang Lucky Bamboo ay hindi tunay na kawayan, kundi isang uri ng Dracaena. Ito ay kilala rin bilang Dracaena sanderiana at hindi ito talagang kabilang sa mga bamboo species. Pangalawa, mayroon tayong ang money tree. Hindi lamang ito maganda sa ating mga mata, kundi ito rin ay isang simbolo ng kasaganaan at financial stability. Ayon sa Feng Shui, ang paglalagay ng money tree sa kanan ng pinto ng iyong tahanan ay nagdadala ng positibong enerhiya ng pera sa iyong buhay, kaya't siguraduhin maglagay ng money tree sa tamang lugar para sa swerteng financial vibes. Trivia! Ang money tree ay may kaugnayan sa isang Chino na mitolohiya, kung saan isang mahirap na lalaki ay natagpuan ang isang puno ng pera sa kagubatan. Mula sa pangyayaring ito, ang money tree ay naging simbolo ng kasaganaan at pag-angat sa buhay. Sumunod naman, tayo ay magtungo sa Golden Pothos. Ang halamang ito ay hindi lang maganda, kundi ito rin ay isang natural air purifier na nagdadala ng positibong enerhiya sa tahanan. Ayon sa Feng Shui, ang Golden Pothos ay nagdadala ng prosperity at abundance sa tahanan. Isa pa, ang kulay berde ng dahon nito ay simbolo ng pera, kaya talagang swak na swak ito sa ating mga bahay. Trivia! Ang Golden Pothos ay kilala rin bilang Devil's Ivy dahil sa kanyang kakayahan na maging matagumpay na halaman kahit sa mga kondisyon ng ilaw na hindi gaanong maganda. Ito rin ay isa sa mga pinakamadaling halaman na alagaan.
Pang-apat, at hindi rin magpapahuli ang peace lily. Ito ay isang maswerteng halaman na nagdadala ng kapayapaan, harmonya at positibong enerhiya sa tahanan. Ayon sa Feng Shui, ang paglalagay ng peace lily sa sleeping area ay nagdadala ng magandang tulog at relaxation. Kaya't huwag nang magdalawang isip na magkaroon ng peace lily sa iyong silid tulugan para sa mas mahimbing na pahinga. Trivia: ang peace lily ay hindi lamang nagdadala ng kapayapaan sa tahanan, kundi ito rin ay isang mahusay na halaman na nagtatanggal ng toxin sa hangin. Ito ay isang mabuting halaman na ilagay sa loob ng bahay para sa malinis na hangin. At huli, ang aglaonema. Bagamat ito ay hindi gaanong sikat sa Feng Shui, ito ay isang mabuting halaman na nagdadala ng positibong enerhiya sa tahanan. Ang kulay ng dahon nito, tulad ng pula at berde, nagdadala ng mga positibong vibes. Kaya't kahit na hindi ito gaanong pinag-uusapan, hindi dapat ito balewalain sa ating mga bahay. Trivia: ang aglaonema ay mula sa bansang Pilipinas at kabilang ito sa pamilyang R A C E. Ito ay madalas na tinatawag na Chinese Evergreen at kilala rin ito sa kanyang mga magagandang kulay na dahon. Mga ka-Rose, salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayong araw. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang ating mga natutunan tungkol sa mga masiswerteng halaman base sa Feng Shui. Huwag nang mag-atubiling maglagay ng mga ito sa inyong tahanan para sa mas malakas na swerte at positibong enerhiya. Hanggang sa susunod na episode, ako ang inyong Ate Rose Plant, nagpapaalam.